Ayan, mga perfume naman. Galing ako doon. Ayan, ayan. Ayan, mga perfume. Ayan. Ayan ang S M supermarket nila. Ayan. Ayan, ayan, may grocery. Pasok ko doon sa grocery nila.
Ayan guys, umakyat na tayo dito sa second floor nila. Kanina nandun tayo sa ground floor. Ngayon dito na tayo sa second floor. Ayan guys. Ay, ang cute.
Ayan guys, nandito tayo. Cute. <laughs> Ang ganda. Ang ganda guys na. Ayan. Tayo. Ang galing. <laughs> Parang nasa loob ka, no? Ayan o. Ang ganda. Oh, ayan. May reflect siya sa paligid. Ayan. Ganda guys. <laughs> Ang ganda. Ayan. Dancing pad. Mga tawag yan guys. Ang cute na upuan nila rito guys. Oh. Nakita niyo? Bato siya eh. Huh? Ayun guys, oh, bato siya. Matigas siyang bato. <laughs> Ang laki. Ang laki guys na. Ayan. Ang ganda ng upuan nila rito.
Nandito tayo sa third floor ng S M. Ayan, nag-elevator kami. Ayan. Ayan, okay. So, ito yung third floor nila. Ayan, third floor na ito ng S M. Ayan. S M Mall. Ay, mga pabango na naman. Ayan. Daming pabango. Cute naman, no? Ayan, guys. Ang cute naman dito. Ayan, Mary Grace. Hmm. Ang cute. Ang ganda. Ganda, guys. Ayan. Lapit na naman Pasko, guys, no? <laughs> Ang ganda ng table nila, oh. Ayan. Ayan. Cute, no? Ayan. Okay. Kami, papasok tayo sa S M Mall nila. No, I mean S M Department Store. Ayan. Pinaka-S M Department Store nila, no? Pasok tayo. Third floor ito. Ayan, may Watson dito, no? Oh, guys. Ayan, may Watson dito. May gusto akong bilhin, kaya lang. Ayun pala, nandun na ako kanina sa Patera. Ayan, okay. Pasok tayo, guys. Ayan, guys, nandito na ako sa loob ng Watson. <laughs> Ayan, ang nag-entertain sa akin.
Hi! Good afternoon, everybody!
Ang ganda niya. Ayan, ang ganda niya, guys.
Charis.
Ayan siya.
Ano? O, ano ma'am?
Ayan.
Kuha na kita.
Ayan.
Okay.
Dalawa?
<laughs> Kaya kasi nagtatanong ako guys ng ako. Oh, ang galing guys. So, buy one take one sila. So, three hundred thirty-four.
Only here in Watson.
Bali, ito lang ang available nila. At saka, ito, ano to? Kalamansi. At saka itong rose, no? Alin ba ang mas maganda? <laughs> Kasi gusto kong lavender. Sana ito sana kasama na to.
Hindi, ma'am.
Ang lavender.
Oo, selected lang po yung buy one take one natin.
Ah, ito ano ito?
Ayan, buy one take one din yan.
Papaya. Ah, body wash din siya.
Yes.
Ah, okay. Cherry. Hindi ba pwedeng, aha. Ito, ano to, rose.
Ito, ma'am, any variant. Pwede siya kahit saan.
Aha. Ah, pwede siya.
Opo.
Okay. Alam, mas nagustuhan ko ito, no? Oh, dito. Itong cherry. Ayan, guys. Kita nyo? Ito, nagustuhan ko ang cherry. Ayan, guys, body wash. Buy one, take one din siya. Okay.
Okay na, ma'am. Ano yung ano mo, partner mo? Ay, ano pa?
Ah, ito, ano ito?
Papaya.
Papaya. Ayan. Kasi mainit ba, guys, no? So, kailangan natin ng may pang body wash. So, ayan. Ang ating kukunin. At saka, okay. Pakita ko sa inyo ulit. Dito tayo dito. Ano pang makukuha natin? Ah, okay. Sandali guys, ha. Hi guys, nandito kami. Nakarating na sa foundation na. Ayan. Ayan, dinala ko dito ng aking, ayan, ng aking uh, friend na nag-entertain dito sa akin. So, ito ang uh, inaano niya sa akin ng, ano ito, B Y L niya, B Y S. Ayan guys, foundation. Alam niyo guys, kailangan din natin to ang paminsan-minsan. Lalo na every Saturday ay nagsisimba ako. So, kailangan din ito na maglagay din sa mukha. No? Ayan, ito, ito. <laughs> Ayan ang price niya sa akin. Ang price niya is three hundred forty-nine, no? Ayan siya. three hundred forty-nine. Ayan. Okay. Ayan, okay. Ayan. Ito yung ano niya sa akin. Ito daw maganda. Ayan, at saka, ayan ang eyebrow.
Ay, sorry.
Ayan ang eyebrow. Yan, kukunin ko na yan. Guys, no?
Wow, ang bongga ni ma'am.
Okay, ito. Ito ba yung ano sa akin ng kulay? Tamang kulay.
Yes, light. Diba gusto mo ng lighter?
Ito ba yun? Oo, lighter lang.
Opo.
Oo, yan na yan.
Para fresh.
Yan na yun. Ayun, okay. So, yun na siguro guys, no? Dahil okay na yung aking uh, blush on at saka yung aking lipstick.
Ito, blush on. Mura lang.
Ah, oh, okay. Ayan, ayan, ito. Ayan, ang blush on. Balikan na lang natin to ang blush on, no guys. Ayan, okay. So, ayan.
B Y S ka, very safe yung skin mo.
Oo, ayan pala ang maganda, B Y S. So, okay guys, nakabili na ako dito. Dadalhin ko na lang sa counter. Yan ang aking taga-entertain. Ang sexy niya, oh. Oh guys, sexy niya. Ayan, okay. <laughs> Okay. Ayan guys, magbabayad na ako dito sa counter. Yan ang aking nakuha na yung dalawa. Ayan, oh. Ayan, body wash. Dalawang body wash. Body essential. Ayan, maganda. Ayan. At saka itong eyebrow. Ayan guys. Matagal naman maubos to eh. Ang mahal dito yung aking eyebrow. <laughs> At saka ito. Okay. Ayan guys, dito ako sa S M Ayala, no, na Watson. Ayan, S M Ayala Watson. Ayan, dito ako pumasok guys at dito ako nakabili ng aking mga pang-needs sa mukha. <laughs> Ayan, ang aking nabili. Ayan. Ayan, no? Ayan guys, naka nine hundred tayo plus. Pero okay na yan. Pamisa-misa na pang matagalan natin gamit yan. Ayan, nakilala ko pa si Shirley. Ang maganda nilang ah, sales lady. Ayan, Shirley. Ayan, okay. Ito ang nasa counter. Ayan sila.
Pati si Ate Roda sasama.
Ayan. Okay, kaway-kaway.
Nag-vlog si ma'am.
<laughs> Ayan. <laughs> Okay. Guys, lumabas na tayo ng Watson, no? Ayan, nabili na. Nabili ko na yung gusto kong bilhin. So, ngayon, ay bababa tayo. At uh, tingnan ko kung may kainan sila dito. At kung wala, punta na lang ako ng uh, Landmark. Ayan. No? Daming tao. Naglabasan na. Ito, ayan. Okay. Okay guys, hanggang dito na lang ako, no? Papaalam na ako sa inyo. So thank you, thank you so much sa inyong lahat. At patuloy na please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Thank you, thank you. Please comment down below guys. At uh, masipag si Mami magbasa at mabilis ko kayong sasagutin. Maraming salamat. Thank you, thank you so much. May the Lord God bless you all. At ang mga panalangin ni Mami ay palaging nasa inyo. Thank you. Bye-bye. I love you all.
Ayan. Thank you. Bye-bye.